Good morning, V P, ah, good afternoon, V P. Ma'am, magkano po yung hihingi na budget ng O V P sa twenty twenty-six? And ano po yung flagship programs considering na nawala na yung iba?
Um, sa twenty twenty-six uh, budget, nag uh, submit kami ng proposal na seven hundred thirty-three uh, million na pesos. Hindi siya kalayuan doon sa approximately seven hundred million na ibinigay noong nakaraang taon para sa Office of the Vice President. Hindi siya malayo sa twenty twenty-five budget ng Office of the Vice President.
Ma'am, follow up, bakit po hindi kayo nag-propose ng mas mataas na budget? Bakit po virtually retained na lang?
Ah, dahil inaasahan ko naman na hindi ibibigay, no, yung ah, budget ng Office of the Vice President dahil nga um, hindi naman kami kaalyado ng administrasyon. At nakita na natin yon noong nakaraang taon na syempre kung hindi ka sumusunod, hindi ka kaalyado, ay ah, hindi ka mabibigyan ng pondo para sa mga proyekto ng opisina mo. Kaya um, nagdesisyon ako na kung ano yung ah, kung ano yung budget na ibinigay ah, ngayong taon na ito, ayun din yung budget. Ah, naglagay lang kami ng konti para sa inflation, yun din yung budget ah, para sa susunod na taon.
Well, unang-una, maganda na nakikita natin sa statement ni Vice President Sara Duterte na nire-recognize niya ang role ng Kongreso, ng Kamara, sa budget process. Magre-request siya sa House of Representatives ng budget. Sana may, nare-recognize din niya na kasama sa responsibilidad ng Kamara yung hindi lang yung makapag-request siya, kundi kasama sa responsibilidad ng Kamara, suriin yung paggamit ng pondo na nailaan sa Office of the Vice President at maki- at ma-justify din ng Office of the President yung um, budget na hinihingi nila. Um, we, we will wait and see kung talagang i-recognize talaga ni Vice President Sara yung budget um, role ng House of Representatives at rirespetuhin yung proseso ng pag-aproba ng budget.
Ayaw kong napapahiya at pinapahiya yung mga ibang personnel ng Office of the Vice President, lalong-lalo na kapag nandun na sila ah, sa House of Representatives or sa Senate ah, na nakaharap yung ating mga miyembro ng ah, Kongreso.
Wala naman pong pinapahiya ang House of Representatives sa budget process. Um, kasama sa trabaho ng um, House yung to scrutinize the use of the of public funds um, for the funds allocated to them and funds that they are requesting for. Walang pagpapahiya dito. Um, ang importante lang, sumagot ng tama, sumagot ng ayon sa sa mga dokumento na meron para hindi naman para sa personal na na politika, ito ay para sa mamamayang Pilipino na we are accountable to.
Meron po kasing mga bagong alegasyon si Vice President Sara Duterte na hindi daw binasa umano ng two hundred fifteen na kongresista o magi- mahigit one-third yung impeachment case laban sa kanya bago po pirmahan, at may mga alegasyon din po na may kapalit itong budget bawat pirma.
Alam naman natin at alam naman nila na yung mga pirma ng mga congressman, unang-una, hindi nila binasa yung articles of impeachment. Pangalawa, marami sa kanila ang tumanggap ng ah, budget o pera kapalit ng kanilang signatures. In fact, madami sa kanila ang umamin na na may kapalit yung kanilang pagpirma doon sa articles of impeachment. So if we are to talk about accountability by business groups, dapat uh, questionin din natin kung paano ginawa yung articles of impeachment at paano pinasa yung articles of impeachment papunta doon sa Senado.
Siguro um, dapat maging klaro tayo dun sa mga paratang na ganyan. Hindi pwedeng dinadaan lagi sa intriga yung mga ganitong aligasyon, lalong-lalo na la, um, pag ang sinasabing aligasyon ay paninira hindi lang sa integrity nung individual na representante na pumirma, kundi mismo dun sa institusyon, institusyon, institution na um, kinabibilangan ng mga representanteng ito. Um, nung sila ay pumirma at sumumpa, um, kasama dito yung pagsasabi na sila ay binasa nila at naintindihan nila at pinapatunayan nila na sila ay sang-ayon para um, um, i- ituloy ang impeachment laban kay Vice President Sara at i-transmit ito sa Senado. Tungkol naman sa may may nakuhang favor or bayad ang ating mga representante, um, naniniwala ako na yung two hundred plus na congressmen na pumirma doon sa impeachment ay pumirma hindi para sa halaga o anumang pabor na makukuha, pero para sa paninindigan, na, sa sarili nilang paninindigan. Baka masyado na silang nasanay na lahat ng galaw ng kanilang mga kampi ay kailangan may bayad. Pero dito sa Kongreso, dito sa Kamara, hindi ganyan ang mga miyembro ng Kamara na kailangan bayaran para gumalaw. Ang importante, meron silang integrity at meron silang paninindigan sa kanilang mga desisyon.